Magandang umaga mga katikim! Please do like, share, and subscribe if you like my videos.
Ito mga katikim, ang aking lulutuin. Um, tilapia. Ipiprito ko muna to at saka igagawing escabeche. Ayan. Tapos gagawa din ako ng ginataan. Ayan. Mga ganitong hiwa lang ay mga ginataan yan. Pag buo guys ay ipiprito ko. Ayan. Nilalagay ko lang to guys muna ng asin at paminta. Ayan. Ganitong paminta guys ang gusto kong ilagay. Masarap yung ano, malasa ba? Ayan. Gusto ko yung may nakakain na ano, paminta. Yung nalalasahan kapag piniprito. O sa, kahit sa mga prito or sa mga mm, mga ganong ano, prito. Ayan. Kahit sa paksiw, masarap din yan. Ayan. Iprito na natin guys. Mainit na yung ano, mantika. Ayan. Nagluluto din ako dito guys sa kabila para mabilis matapos. Ayan, habang nagpiprito ako guys ng tilapia, hiwain ko naman itong mga gulay. Talong, okra. Pangit na ng okra namin guys. Oh. Ah, sitaw, kalabasa, at saka may ano na ako dito. Hiniwang ampalaya. Ayan. Ayan guys, nakahiwa na ako ng gulay at nahugasan ko din. Set aside ko muna to guys. Ayan, magluluto na ako guys ng sauce ng escabeche. Ayan, luya at saka bawang. Ayan, hindi, hindi ko na hinugasan guys yung kawali. Gisa lang natin itong luya at saka bawang. Ayan, ilagay na natin guys yung sibuyas at saka bell pepper. Ilagay na natin ito. Ayan, maglagay tayo ng tubig. Ayan, mga dalawang ano guys, uh, mug. Ayan, ito yung ginawa ko mug. Hintayin lang natin kumulo to guys. Ayan, kumulo na guys. Lagyan natin ng toyo. Ayan. Asukal, one fourth cup lang guys. Paminta. Ayan. Haluin lang natin. At hintayin lang ulit natin guys kumulo. Ayan, kumulo na guys. Lagyan natin itong naprito kong tilapia. Ayan. Lagyan natin dito. Ayan, tatlo lang muna guys ang nilagay ko kasi hindi kasya. Ayan, nilagay ko naman guys yung tatlong hindi ko nailagay kanina kasi sobrang ano pala siya. Maliit yung aking kawali. Ayan. Lagyan natin guys ng magic sarap. Ayan guys, tinanggal ko na yung mga isda. Ayan, pinapa-evaporate ko lang ito ng konti para malasa-malasa yung ating spaghetti, is, ano yun? Escabeche sauce. Ayan. Konti na lang guys. Ayan, okay na to guys. Patay na natin. Lagyan natin dito sa tilapia.
Yan na guys, ang aming escabecheng tilapia. Ito naman ako guys ng pinakbet. Igisa na natin itong sibuyas, bawang at giniling na karneng baboy. Haluin lang natin ito hanggang sa maluto. Ayan, luto na guys yung ano, samya. Lagyan natin itong gulay. Ayan. Takpan natin. Ayan, lagyan natin itong ampalaya. Ayan, haluin lang natin ito guys. Lagyan ng Knorr pork cubes, kalahati lang. Ayan, haluin lang ulit.
Ilagay na rin guys itong bagoong alamang. Ito guys ay yung niluto ko nung isang araw. Ayan, bagoong. Nilagay ko na ito guys sa ref para hindi masira. And then, haluin lang ulit natin at takpan. Ayan, dito naman guys sa isang kaldero ay magluluto na ako ng tilapia. Ayan, nilagay ko na guys yung luya, bawang, sibuyas, kamatis, sili, at paminta at asin guys. And then, lagay natin itong hiniwang tilapia. Ayan. And then, lagay natin din sa ibabaw para mas lalong sumarap. And then, magic sarap. Ayan. Para mas malasa at saka suka. Pantanggal lansa at dagdagan na rin natin ng gata. Ayan. Huwag muna natin guys to takpan. Pag kumulo na, saka natin tatakpan. Ayan, luto na to guys, itong pinakbet. So yummy. Ayan, sakto lang yung pagkaluto niya. Oh. Ito na nga guys. At ito namang ginataan ay kumulo na. Ayan, saka natin takpan. Ayan, tingnan natin. Ayan, okay na to guys at kakaunti na yung sabaw. Ayan, luto na rin tong tilapia. Ayan, ito na guys yung aming tanghalian, ginataan tilapia, pinakbet at saka escabeche. Kain tayo mga katikim. Thanks for watching.